Ito na yung ating mga nakalimutan. Ito. Tapos cartolena. Tapos Tampax, ang nakalimutan. Mag-unboxing kita ng mga nakalimutan kahapon. Bakit parang blur, blur, blur? Blur, blur man yan siya. Ay, blur. So, okay na yan. Hindi na yan blur. Ayan yung mga nakalimutan kahapon. Unboxing na po. Kopiko Blanca. Ah, brown ngayon. <laughs> Brown. Okay, kahapon may naghanap ng Kopiko Brown. Wala tayong naibigay. Tapos Oreo. Lollipop. Waray na ang cola nga lollipop. Ito na lang. Chocolate. Tapos yung meat. Lollipop pa. Tapos ang Presto. Tapos ang Moshi Moshi. Moshi Moshi. Tapos ang pirasong Moshi Moshi. Ah, di pa. Isa pa, nakalimutan. Ang lighter. <laughs> Dalawang klaseng lighter. Lighter na may ilaw at saka walang ilaw. Mabenta rin tong may ilaw. Ayan yung may ilaw. Tcharan! May ilaw yan. Tapos, Lucky Seven. Anim na piraso. Century na hindi maanghang tapos maanghang. Anim-anim lang din. So, yun lang. Yun lang yung aking pinambili-bili na nakalimutan kahapon. Tcharan! Ay, wala. Kaya mag-display na kita. Ang patangis talaga siya pa. Okay. Patangis, naliwat ni Inday Amshi, ang batang makulit. Mabenta rin tong Century Tuna. Nahaluan nila ng Skyflakes. Pang sungsungan. Kaya mabenta. So, yun lang naman. Ayan.
Ano pa? Ha? Yeah.
One fourth na asukar. Nahiwat, ada nahiwat. Adi man ang cellphone, no? Tadi ito nga kuan. La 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 la.
Uy, kali apa dia, bos? Ada. Kali dia, bos. Oh,
Dito, boss, kay muli-muli ka didi. Ano pa?
Tapos na. Ano po? Ano maharang? Ano, ano la di, sir? An chilimansi la di.
Ha?
Chilimansi la.
Pera.
Tag kinse. Lima.
Pira ni super brand?
kinse po. Ang sa liwat? Ang sa liwat, ano po? Six, nine. Thank you. Thank you, thank you. Oreo. Ayan kita Oreo. Tapos ang lollipop, isakit natin dito ng mops. Yan. So, yun lang naman ang ating mga pinag-i-display. Itong malaki. Wala na, no more na.